Good morning mga idol. So Friday ngayon. Wala kaming pasok. Ito yung, kumbaga sa Pilipinas, ito yung pinakalinggo. Diba sa Pilipinas linggo, wala tayong pasok dyan sa trabaho. Dito naman sa Saudi, Friday ang walang pasok. Yun ang pinakalinggo namin. So tara, samahan niyo ako na magnakaw. <laughs> Joke lang. Samahan niyo ako sa pupuntahan ko. Pakikita ko sa inyo yung uh, pinagmamalaking puno ng Saudi Arabia. At the same time, ito yung pinaka uh, pambansang prutas nila. Okay? So, yan yung aming workshop. Yung pinaka pambansang prutas nila. Sa atin sa Pilipinas, ang ano nga ba pambansang prutas natin? <laughs> Dati, ano eh. So, comment nyo na lang dito sa video to. Baka nag-iba na yung pambansang prutas natin. <laughs> Paki-comment nyo na lang. So, kung gusto mong makita at malaman yung international nilang prutas o yung pambansang prutas nila, tapusin mo yung video kong ito para at least kahit paano meron kang uh, matutunan, di ba? <laughs> O malaman man lang, di ba? So, dito, kuha tayo. Pakikita ko sa inyo. At uh, ito, ano to eh, yung farm to ng boss namin. Kaya lang, since na uh, lumalaki na yung kanyang negosyo, ang ginawa nila, uh, binunot na yung puno na ito at ginawa ngang parking space. Ayan, ginawa nilang parking space. Ayan. So, ayan mga idol, malapit na tayo. So, ito yung sinasabi ko sa inyong makasaysayang puno dito sa Saudi Arabia. Ayan. Ayan o. Then, yan ay dates kung tawagin. Ang spelling niyan ay yung petsa, yung English uh, date. Date, ayan. Lalagyan lang natin ng S. Dates. Ayan o, ganda no? Ang dami o. Ayan. Kaya yan makasaysayang puno mga idol kasi nung araw daw, ito yung nag-survive sa mga pakikipaglaban sa bansang Saudi na mga kawal. Ito daw yung uh, ginawa nilang ano, tawag doon, pagkain sa bundok. Kaya nila naging kasaysayan tong puno na to. Ayan, oh, dates, ang lalaki. May, ano to eh, uh, madali lang itong bunutin. Ayan, ang daming bunga oh. Pwede ang mabu- bunutin tapos ilipat. Kumbaga hindi siya masyadong maselan. Hindi kagaya sa atin na ang puno kapag binunot na ano na, na Namamatay na kagad. Dito, hindi. Ayan, ang dami. Oh. Tanim ng boss namin to. Farm nila nga dati ito. At hanggang ngayon naman, at uh, binibenta nila yan. Pangkain din, yan, lalaki oh. Ang dami ng bunga oh. Hinog na, pwede nang kunin. Kaya lang, naghahanap ako ng mababa. Kasi ang tataas eh. <laughs> Kukuha tayo ng konti. Yan. Dami mga idol oh. Oh, ito. Maganda, merong hagdan. Ayan oh. Alam nyo, napaka ano nitong punong to, napaka ah, tawag dito. Dami oh. Okay tayo. Ito may hagdan yun. Ayan. Wow. Hingi tayo. May dala ko ito eh. Kasi nga, kukuha talaga ako dahil alam nyo, napaka ano ng puno na to, napaka tawag dito. Yung bunga nito, napakadami ng sustansya o benepisyo na maibibigay sa ating katawan. Yan. I-search nyo na lang sa ano sa Google kung ano-ano yung mga benepisyong maaaring makuha dito. At saka alam nyo ba, napakatamis ng bunga nito. Ito, maniba pa. Ayan, maniba. Kumbaga, hindi pa siya hinog. Mga ilang araw pa hinog na yan. Ayan. Kukuha lang tayo ng, kukuha lang ako ng konti kasi uh, pakikita ko lang sa inyo na talagang live. Ayun, dami. Saka baka mapagalitan din ako ng boss namin. Kasi binibenta nila yan. Pero ang dami nga eh. Oh, nakalaglag, nagkalaglag lang eh. Oh. Yan oh. Napakatamis ng bunga nito. Yan, tama na yan, konti lang. Yung iba namumulot lang. Pero tayo, nanguha tayo ng konti. Yan. Masarap yung ano nito. Yung, ewan ko lang ha, parang hindi na bubulok, ah, hindi nasisira to eh. Itong dates. Kasi habang tumatagal, tumatamis to. Ang tamis kaya nito. Nung una ko ngang natikman to, hindi ako makapaniwala na wala siyang asukal. Ay, ang daming bunga oh. Oh, ayun pa oh. Kakatawa, no? Dami yan. So, yan lang, ipinakita ko sa inyo. Oh, abot kami lang. Nung una kong natikman to, hindi ako makapaniwala na wala siyang asukal na halo. Kasi talaga namang pagkatamis, ah, hilaw pa tong isang to. Oh, hilaw pa. Oh.
Talaga namang pagkatamis. Kaya hindi ako makapaniwalang wala siyang asukal. Okay? Pero nung talagang na-experience ko na mamitas sa mismong puno, ayan, tsaka ko nalaman talaga na matamis, wala talaga siyang asukal. So ito, ang naging experience ko rito mga idol, kapag kumain ako nito, nung una kumain ako sampung piraso. Pagdating ng umaga, ang dumi ko, ano lang, yung tama lang yung lambot, at saka kulay itim. Ah, pasintabi, baka may kumakain na. Kulay itim na maalisangsang, masangsang, mas masangsang sa pangkaraniwang amoy. Yung pala, yung toxin ko sa loob ng mga bituka ko, inilalabas niya. Yun ang naging ano ko, ah, experience ko rito. At saka ang alam ko dito sa isa sa benepisyo nito ay inire-regular niya yung circulate ng ating dugo. Okay? So yun lang ang ma-advise ko sa inyo mga idol, at kung mapapanood niyo tong video kong to, maraming maraming salamat sa makakapanood ng video kong ito. Alright. God bless mga idol. Nandito na ulit ako sa aking accommodation. Ayan. <laughs> Umikot lang ako. So tara, ang kinuha ko.